Van at motor sumalpok sa trak. Apat po ang patay dine. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Nasawi ang apat katao habang dalawa ang patuloy na nilalapatan ng lunas matapos na magkasunod na bumangga ang isang van at motorsiklo sa nasiraang tractor truck sa Casiguran, Sorsogon. Ayon sa Police Regional Office 5, unang sumalpok sa likurang bahagi ng nakahintong tractor truck na nasiraan ng injection pump sa outer lane ng highway ang isang motor. Sa lakas ng pagkakabangga ay dead on arrival ang lalaking rider sa ospital. Ilang oras lang ang nakalipas, isa pang van na galing naman sa Metro Manila at patungo sana sa bayan ng Matnog ang malakas na sumalpok sa kanang bahagi ng naturang truck. Sa lakas ng pagkakabangga, natanggal ang pintuan ng van at nabaklas ang dingding hanggang sa likurang bahagi ng sasakyan. Nasawi rin ang tatlong pasahero nito. Dalawa naman sa mga pasahero ang patuloy na ginagamot sa ospital. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.